Totoo ba na humanga umano si Pope Francis kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at inendorso ang kampanya nito laban sa droga? Hindi totoo. Patuloy ang pagkalat sa social media ng maling pahayag na di umano'y inendorso ni Pope Francis si Rodrigo Duterte at ang kanyang war on drugs. Muli itong nabuhay matapos pumanaw ang Santo Papa noong Abril 21 at makulong si Duterte sa ilalim ng International Criminal Court. Noong Marso 31, namataan ng PressOnePH ang isang TikTok user na nag-post ng isang peke at recycled na quote mula pa noong kampanya ni Duterte noong 2016. Iba pang bersyon ng quote card ang sabay-sabay ding nai-post sa TikTok noong November 5 hanggang 8, 2023. Muling lumitaw ang mga repost mula Marso 26. Ipinapakita ng mga pekeng pahayag na tila tinatawad ng Santo Papa si Duterte sa pagmumura sa kanya noong 2015, matapos itong maipit sa traffic dahil sa papal visit. Ngunit walang opisyal na dokumento o pahayag mula sa Vatican na nagpapatunay na naglabas ng pahayag si Pope Francis ukol sa issue. Sa kasalukuyan, pinapanood na quote card ay nakaani ng maraming views, likes, comments, and shares sa TikTok. Paalala, mag-ingat at huwag magpapaloko.